Oh, yung iba po talaga ay nagtatago na. May ilan dyan na lumipad na patungong ibang bansa. Yung iba naman, piniflex pa rin. Akala nila talaga something to be proud of yung kanilang pag, uh, pagkaimbita dyan sa Kongreso. Yung iba, ipinagyayabang na kuno ay may mga lawyers na tutulong sa kanila or ipagtatanggol sila. Kaya yung iba ay dumiretso na rin po ng Supreme Court sa halip nga ay dumalo dito sa investigasyon na gagawin ng Kamara. Ang pagkakaintindi ko, wala talagang dumalo eh. Kaya kailangan nilang mag-issue uh, naman ng show cause uh, order dito sa mga imbitadong ito. Hmm, ayan. Pero paniniwala ng iba na ito ay ito rin ay posibleng gawing rason or gawing um, pinakadahilan na itong mga vloggers para sila ay makakuha ng simpatya sa mga kababayan natin. Kaawaan. Kasi ganun-ganun ang sistema ni Sara Duterte, 'di ba? Sabi nga niya dati na kuno ay hindi niya or minabuti niya na siya lang ang pumunta para kung sakaling makontempt, siya lang ang makukontempt at hindi yung kanyang mga uh, top officials either sa O V P or sa Department of Education. Hmm, ganyan. Paawa. <laughs> Akala niyo talaga mga hero kayo pag kayo ay na-contempt. Mga fake news vloggers na sumusuporta sa dating Pangulong Duterte nagpakita na ng karuwagan uh, sa pagharap sa TRICOM ng House Committee or House of Representatives of the Philippines. Ilan sa mga ito ay lumipad na nga patungong ibang bansa at yun nga, yung ilan naman nagpost na, nagpost na hindi sila dadalo. Yung iba nag-send ng excuse letters. Pero yun nga, wala namang kung meron kang excuse letter or wala, kailangan mo pa rin magpaliwanag kung bakit hindi ka dumalo. Yung iba, totally ay talagang nag-decline. <laughs> Yun nga, totoo. Ang tatapang niyo po sa social media, pero bakit hindi kayo humarap sa Kongreso? May ilan pa dyan na excited ko no nung una, pero siguro nga napagtanto nila na mahirap. Mahirap kalaban ang katotohanan. Dahil alam natin ng, ang, ang gustong ilabas ng, ng Quadcom or ng Kamara ay ang katotohanan. May mga fake news vlogger din daw na naghahamon or maghahamon sa Kamara, yun nga, upang sila ay makontempt, para sila ay kaawaan ng mga kababayan natin. Ito masaklap pero totoo na mahihina ang utak kagaya nga na itong mga vloggers na to. Sa tingin ko may mga dunong naman yan, katulad ng madalas kong sabihin. Kaya lang kasi Nasisikmura nila na uh, magpakabobo dahil yun ang trabaho nila. Dahil hindi nga nila kayang makipagsabayan sa propesyon, kung ano man ang mayroong propesyon sila. 'Di ba? Hindi nila kayang makipagsabayan kaya ayan, nasadlak sila sa ganitong sistema, nagpapagamit sa mga politiko at ang trabaho nga ay magpakalat ng fake news at manira ng kalaban. Good luck.